Nge, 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 nge. Wala na kayong eroplanong malaki. Boyong, wag mong kunin yan. Akin yan eh. Papaliparin ko na to. Ah, nililipad ako ng eroplano. Nako, si Boyong nilipad. Tulong! Ang taas-taas ko na. Lumipad ka sa mataas na mataas, Air Force One. Shing! Princess, tignan mo si Boyong oh. Naglalaro ng eroplano. Ay, oo nga no. Mukhang masayang masaya si Boyong. Si Princess pati si Bebang, mukhang nainggit sa laruan ko ah. Boyong, pwede ba namin hiramin yung eroplano mo? Ayoko nga. Binili ko to no. Ang mahal-mahal, tapos hiramin nyo lang. Ang damot mo naman, Boyong. Saglit lang naman ah. Bumili din kayo kung gusto nyo. Mahal to, twenty. Paano ba yan, Bebang? Wala tayong pera pang biling eroplano. Huwag kang mag-alala, Princess. Gawa na lang tayo ng eroplanong papel. Hindi naman ako marunong gumawa nun eh. Yung eroplanong papel. Oh, Akong bahala. Gagawan kita ng eroplano yung magandang maganda. Yay! Ang bait-bait mo, Bebang. Be, Boyong, gagawa si Bebang ng eroplanong papel. Be. Hindi naman maganda yung gagawin nyo eh. Tara na, Princess. Maghanap na tayong papel para gumawa tayong eroplano. Sige!
A few moments later.
Ayan, eto na yung gagawin nating eroplano, Princess. Wow, may kulay. Bebang, yung kulay pink yung gusto ko. Gagawa na ako ha. Manood ka para matuto ka rin. Okay, para bukas, ako na lang gagawa ng eroplanong papel ko. Ganito lang yon. Tutupin mo lang tong papel na paulit-ulit. Yan. Tignan mo, Princess. Tapos, pupunitin mo lang to dito para may panglock tayo. Ayan. Tapos tutupin natin ulit. Ilalak na lang natin para hindi magkalas-kalas yung eroplano. Eto na. Tapos na yung eroplano mo, Princess. Tignan mo. Wow! Ang ganda-ganda naman ito, Bebang. Gustong-gusto ko to. Saglit lang, Princess, ha? Kukunin ko lang eroplano ko sa bahay. Sige! Thank you dito sa eroplanong binigay mo sa akin, ha?
A few inches later.
Princess! Eto na yung eroplano ko. Sobrang laki naman ng eroplano mo, Bebang. Siyempre, para mataas yung lipad. Tara na, maglaro na tayo nila Boyong. Sige, puntahan na natin si Boyong.
Shing! Boyong! Hoy, Boyong Butike! Meron na kaming eroplano! Tignan mo, ho! Hala! Ang laki naman ng eroplano mo, Bebang! Panis ka na sa eroplano ko! Matatalo na yan sa akin! Hindi mo pa rin ito matatalong eroplano ko! Mas magaling to! Maglaban na lang kaya tayo ng eroplano para malaman natin kung sino yung maganda. Oo nga! Palayuan tayo ng lipad, Boyong! Sige! Palayuan tayo! Sigurado naman ako matatalo ko yung eroplanong papel nyo eh. Doon tayo sa may taas! Sige! Doon na tayo! <laughs> Nakahanda na ba kayo? Pati yung mga eroplano nyo? Ready na yung eroplano ko!
Wow!
Ako rin! Ready na si Air Force One! Okay, simula na yung paglipad! Ready? Get set! Lipad na! Lipad! Super pink! Shing! Galingan mo, Air Force One! Lipad! Shing!
Wow!
Huwag ka magpapatalo, Big Blue, ha? Tatalo na natin si Boyong. Shing! <laughs> Ayun! Bumagsak na yung eroplano ni Boyong! Ano ba yan? Talo ako! Yung eroplano lang natin, Princess, yung natitira! Ang galing-galing ng eroplanong papel natin, Bebang! <laughs> Bebang, ikaw na yung pinakamalayo! <laughs> Yay! Panalo ako! Ang layo ng narating ng eroplano ko! <laughs> Kukunin ko yung eroplano ni Bebang. Bebang, akin na tong eroplano mong malaki.
Oh no!
Boyong, wag mong kunin yan! Akin yan eh! Nge, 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 nge! Wala na kayong eroplanong malaki! Ang kulit-kulit mo talaga, Boyong! Gumawa ka ng sarili mong eroplano! Wag mong kunin yung sa iba! Papaliparin ko na to! Ah! Nililipad ako ng eroplano! Nako! Si Boyong nilipad! Tulong! Ang taas-taas ko na! Boyong! Saan ka punta? To the moon? <laughs> Nanay! Ang layo na ng nalilipad ko! Ayan, Boyong! Mataas ka na! Huwag kang bibitaw ha! Para hindi ka mahulog! <laughs> Ah! ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, one hundred! <laughs> Princess, madami na akong pogs, oh. one hundred na! Ako din, Bebang, marami din akong pogs. Isang dangkal, oh. <laughs> Mabuti, marami tayong naipon, no? Wow! Si Princess tsaka si Bebang may pogs. Bibili nga din ako kay Aling Sonya. <laughs> Pabili! Pabilis po! <laughs> Anong bibilin mo, Boyong? Pabili po ng pogs, Aling Sonya. Ay, pasensya na. Hindi ako nagbebenta ng pogs eh. Bakit po? Gusto kong magkaroon ng pogs eh. Sayang kasi yung pera nyo. Kapag pogs yung binili nyo, dapat pagkain na lang para mabusog pa kayo. Ganun po ba? Sayang naman, wala kayong pogs. Sa iba na nga lang ako bibili. Ay, si Boyong, walang pogs. Kami ni Bebang, madami. <laughs> Saan nyo binili yung pogs nyo, Bebang? Binigay lang to na classmate namin, Boyong. Hindi namin to binili. Dun sa may palengke, marami nagbibentang pogs doon. Ang layo naman. Tinatamad akong maglakad. Ikaw bahala, wala kang pogs. <laughs> Princess, ikaw na lang bumili sa palengke. Bilhan mo akong pogs. Inutusan mo ba ako, Boyong? Ayaw ko nga. Pumayag ka na. Bibigyan kitang pagkain mamaya pagbalik mo. Totoo? Bibigyan mo akong pagkain? <laughs> Oo, madaming madami yung masasarap. Yay! Magkakaroon na ako ng pagkain! <laughs> Si Princess, pumayag agad porket bibigyan siya ng pagkain ni Boyong. Akin na yung pambili, Boyong! <laughs> O ito, sampung piso. Bilisan mo ha! Okay, tatakbo na ako para mabilis. <laughs> Bahala ka dyan, Princess!
Two hours later.
Ang tagal naman ni Princess. Kanina pa yun ah. Boyong! Ay, ayun! Dumating na siya! Eto na yung box mo! Wow! Wow! Ang dami-dami naman ito! Asa na yung pagkain ko? Di ba bibigyan mo ako? Siyempre, hindi ko nakakalimutan. O ito, sa'yo na itong pagkain. Hala! Ano to? Isang lollipop lang? Okay na yan. Masarap naman yan eh. Tsaka matagal yan maubos. Hoy Boyong, madaya ka naman. Napagod si Princess, tapos ayan lang ibibigay mo sa kanya. Napagod nga ako eh. Ang layo-layo ng palengke, tapos ito lang. Bebang, tara, maglaro tayong pogs. Sige, maglalaro tayo, Boyong. <laughs> Tara, Princess, talunin natin si Boyong. Sige.
A few moments later.
Sino kayong panlaban ko? <laughs> Ay, ito, si Spider-Man! Malakas to! Yahoo! Si Naruto na lang yun sa akin! May powers to para dumami yung pugs ko! Sino kayang sa akin? Ay, ito! Si Power Ranger na lang! Panigurado malakas to! Akin na yung mga panlaban nyo! <laughs> Ayan na! Magsisimula na! Ihagis ko na ha! Ready, get set, go! Lipa! <laughs> Ayun! Tobyo kay Boyong pati kay Bebang! <laughs> Naku, lagot! Talo si Power Ranger! Princess, ikaw yung nanalo! Yay! Nanalo ako! <laughs> Paano ba yan, Boyong? Kukunin ko lahat ng pogs mo! <laughs> Hoy, Princess! Practice lang yon! Huwag niyo kunin yung pogs ko! Oh, no! <laughs> Hindi pwede, Boyong! Amin na tong mga pogs! <laughs> Ibalik niyo yan! Bebe, bebe, bebe! Talo ka na, Boyong! Amin na tong pogs mo! <laughs> Wala na yung pogs ko! Sayang lang yung pera kong pinangbili. Tama nga sa Aling Sonya. Dapat pagkain nilang binili ko. Nabusog pa sana ako. Bebang, Princess! Tama na yung laro. Bakit po, Nay? Magmerienda muna kayo. May dinala akong cake dito. Wow, Bebang! May merienda daw! Masarap to. Chocolate cake to. Binili ko pa sa bayan. Sige po, Nay. Iwan nyo lang po muna dyan. Maglalaro lang kami ni Princess. Kainin nyo agad to, ha? Para hindi masayang. Opo, Aling Sitang. Uubusin ko po yan lahat. <laughs> Maglaro na ulit tayo, Princess. Sige, ulitin na natin. <laughs>
Meanwhile.
Yahoo! May chocolate cake doon. Mukhang masarap. Tamang-tama, gutom ako. <laughs> Pop Cola, masarap inumin. My name is Sharon Cuneta. Robin Padilla, Era Plakimata. Aba, mukhang ayaw magmerienda ni Princess tsaka ni Bebang ah. Ako na lang kakain ito. <laughs> Hindi nila ako nakita. Parang di ako nabusog. Kunin ko pa nga yung isa. Robin Padilla. Naglalaro pa rin sila, Bebang. Uubusin ko na to lahat. Wala na akong ititira sa kanila.
Oh no! Ginagawa mo?
Era plaki mata, Bebang walang jowa. Ah, huh, ang sarap! <laughs> Bebang, gutom na ako. Kainin natin yung cake na Aling Sitang. Tara, magmerienda muna tayo, Princess. Mabubusog ako sa cake ng nanay mo. Lagot, paparating na sila, Bebang. Princess, asa na yung cake? Hala, asa na? Bakit pinggan na lang yung natira? Oh, Sino kayang kumain nun? Bakit biglang nawala?
Bebang Princess, anong hinahanap nyo? Bebang, si Boyong ata kumain ng cake natin. Tignan mo ho, ang dami niyang chocolate sa mukha. Hoy Boyong, ikaw ba kumain ng cake namin? Anong cake? Yung parang chocolate? Oo, ayun yon. Bigay sa amin yun ni Aling Sitang. Wala akong kinakain na ganun, no? Kayong dalawa talaga mapagbintang. Eh bakit maraming chocolate yung mukha mo? Umamin ka na, Boyong! Ikaw yung kumuha! Hindi to chocolate, no? Putik lang to. Nadapa ako kanina dun sa lupa. Nagsisinungaling ka lang eh. Hindi ako nagsisinungaling. Takes man, cross my heart. Kahit sumakit pa yan tiyan mo? Oo. Kahit mautot ka pa? Hindi talaga ako kumain. Sinusumpa ako. O ayan, umutot ka. Narinig ko. Ang baho! Hindi ako umutot, no? Ayan oh, baka si Bebang. Ikaw yon, hindi si Bebang. O sige, last na lang. Mapupo ka sa loob ng short mo kung ikaw kumain ng cake namin. Ang kulit nyo talaga. Hindi ako kumain ng cake nyo kahit mapupo pa ako. Ano yun? Ang baho-baho! Nanay! Masakit yung tiyan ko! Oh, no! Kadiri! Nakaigit si Boyong! Ew! Sabi na nga, Boyong eh, ikaw kumain, ayaw mo pang umamin. Tulong! Napupo ako! <laughs> Hi, Boyong! Maligo ka na sa inyo! Ang baho mo! Sana marami kang mapamingwit na isda ngayon para may ulam kami ng nanay mamayang gabi. Ayun! May tubig yung ilog! Dito na ako mamimingwit. Ano kayang ginagawa doon ni Boyong? Ilalagay ko na tong pain ng marshmallow. Gustong gusto to ng mga isda. Hiya! Yahoo! Mamimingwit siya? Wala namang isda dun eh. Ano ba yan? Wala pa rin. Isda! Bili na kayo!
Wow!
Isda! Si Princess yun ah. Nagtitinda ng isda. Princess, ano yung paninda mo? Iska, nagtitinda ako ng tilapia. Bibili ka ba? Hindi ako bibili. May ulam na kami. Okay, sige. Bibentahan ko na lang si Aling Sonya. Aling Sonya? Aling Sonya! Princess, wala dyan si Aling Sonya. Andun siya sa bahay nila Bebang. Ganun. Sige, tawagin natin siya. Mga isda, dito muna kayo ha. Huwag kayong tatakas. Bilisan mo, Princess. Antay mo ako, Iska.
A few moments later.
Wala pa rin ako nahuli. Kanina pa ako dito ah.
Ay, ayun! Sa batya ni Princess, may isda. Doon na lang ako mamimingwit. Yahoo! Ayan, panigurado. May mahuli na ako dito. Ayan!
Wow!
May nahuli na ako!
Oh no!
Iya!
Wow!
Wow! Ang laki ng nahuli kong isda! Ang swerte ko naman! Marami akong mahuli nito. Huliin ko pa yung iba habang wala pa sila, Princess. Isa na lang yung natitira. Kukunin ko na. Ayun! Nakuha ko din! Yahoo! Siguradong masarap yung ulam namin mamaya.
Meanwhile.
Bebang, halika rito! Nakalagay sa batya yung mga paninda kong isda! Nasaan? Wala naman akong makita. Hala, Princess! Nawawala yung mga isda mo! Ano? Paano nawala? Dito ko lang sila nilagay ah! Ang dami kong nahuling isda! Princess, baka si Boyong yung kumuha. Tignan mo, oh. Ang dami niyang isda. Hoy, Boyong Butiki! Ikaw ba kumuha ng mga paninda kong isda? Mapagbintang ka naman, Princess! Eh, saan mo nakuha yung mga tilapia? Diyan oh, sa ilog. Diyan ako namingwit. What? Niloloko mo ba kami, Boyong? Wala namang isda dyan eh. Kaya nga, kanal lang dyan eh. Paano makakaroon yan ng isda? Anong wala? Marami kaya. Tignan nyo pa, lumalangoy sila.
Hindi totoo yan.
Tignan nga natin, Bebang Iska. Ayun oh, tumatalon. Nakikita ko. Ah, saan? Lumapit pa kayo. Tignan ko nga. Ayun oh. Yak! Kadiri! <laughs> Niloloko ko lang kayo. <laughs> Ang baho nito eh. Amoy kanal. Bastos ka, Boyong! Akin na itong mga isda mo, Princess. Oh, no! Boyong Butiki! Ibalik mo yan! <laughs> Nge, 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 nge. Hello guys! Magandang araw! Ako si Bebang. Si Princess nagtitinda ng tilapia. Kaso, kinuha ni Boyong Butiki yung mga isda. Kawawa naman siya. Kayo guys, anong favorite yung isda? Bangus, tilapia, galunggong, o sardinas? <laughs> Comment lang kayo. Bye-bye!